Hmm, so anong plano anong anong plano niyo ngayon?
<laughs>
What's your next move? Ah, talagang babawi kayo sa family, sa friends, and your circle, ah, before twenty twenty-five, ah, Attorney Leila?
<laughs> Well, babawi nga ako sa aking pamilya, yung mga nawalang oras to I I I I would o- I would find try to find time now to take care of them more, to express my love for them more, and then sa mga kaibigan ko, ah, interact with them more and interact with people, ah, in relation to my advocacies sa human rights, sa rule of law, sa democracy, and then lalo na nga yung mga naging biktima nung, ah, yung mga pamilya ng mga naging biktima nung, ah, ah, war on drugs.
Mm. Hmm. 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 Hmm.
So, ah, babawi ako kasi may mga nagtatanong nga, ano bang klaseng Leila de Lima na ngayon ang makikita natin?
Hmm. Mm.
Sabi ko, pareho pa rin, hindi pa rin nagbago.
Hmm.
Merong konting pagbabago in terms nga dun sa mga kwinento ko, dun sa mga naging ano ko sa loob ng kulungan, yung realization ko tsaka naging mas forgiving ako, mas, ah, naging, ah, basta medyo you can say that I I mellowed down a bit in terms of dealing with people.
Mm. Mm.
Pero yung mga pananaw ko, ah, lalo na sa mga sa mga nangyayari sa lipunan, sa mga ginagawa din ng gobyerno, yung mga nasa puder, ay pareho pa rin.
Mm.
It's still the same Leila de Lima.